Meron hong dumating na napakalaking karton. Ayan oh, kaninang umaga. Di pa rin talaga tapos. Ang kulit-kulit talaga. May ginawa na naman si one fifty, the greatest scammer boy. Nako, kaninang umaga. Kaya pala nung nakaraan, huling usap namin, hiningi niya yung address ko. Meron pala siyang madilim na plano. Pero mamaya ako na ipapaliwanag sa inyo. May ipapakita muna ako. Napakapayapang araw. Oy, ang ating motor, ang ating uh, cute na Aspin. Bobby, ready ka na ba? Ha? Magpapakitang gilas ka, ha? Pakita mo kung sino ka. Bobby, sit. Kahit natalikod. Sit. Wah! Eto, kunyari, nakatambay lang ako. Bobby, sit. Ayan, tinanggalan natin ng tali. Yung ibang aso, gigil na gigil pagka may pagkain ka na. Eto, malapit si Bobby. Bobby, sit. Stay. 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 Bobby. Go. Go. Nag-aabang yan, boy. Hindi ako kakain basta-basta hanggat hindi ako gumagano, no? Fetch. Kunin mo. Good boy. Ah. Fetch. Good boy. Fetch. Ah. Ang talinong Aspin, no? Nagbibigay ng bola. So, ito yung Aspin. Ah. Hindi ba ako kayang kainin ng buhay nito? Huwag mo naman ako tikman. So, confirm. Nakausap ko kagabi si Sob. At eto nga ay anak ni Macho, yung uh, pocket American Bully ho namin dati. Exotic yun na pocket. Tapos yung nanay naman niya is pocket na standard. Ikaw, Sob, scammer ka. Magbibigay ka ng American Bully, ayaw mo nang babayaran ka. Ang galing mo talaga. Eto, ipapakita ko sa inyo. Ano yung ginawa ni one fifty? Nakausap ko siya nung nakaraan na tinihingi niya yung address kasi sabi niya, dadalaw daw. Hanggang ngayon, hindi pa rin pumupunta rito sa bahay namin. Pero eto, meron siyang ginawa kaninang umaga. Papakita ko. Meron hong dumating na napakalaking karton. Ayan oh, kaninang umaga. Tapos, ah, tinanong ko yung rider. Bayad na daw. Etong package na to. Ang galing mo talaga. Hindi umaamin si Sob, pero alam ko ikaw nagpadala nito. Eto yung laman na itong malaking box na to. Isang sako ng dog food. Ayan oh, gigil na gigil si Bobby oh. <laughs> Ngayon, ha, ikaw Sob, ayaw mong umamin na sa'yo to nang galing. Ayaw mo na naman sagutin yung mga messages ko sa'yo. Tapos, ang malupit, eto, syempre sinubukan na natin.
Tapos, ang napakalupit doon, parang magic. Yung eat niya or yung poop niya na dati, basang-basa, kanina, buong buo. Pwede mong damputin ang kamay mo. <laughs> Dinampot ko na lang ng plastic, tinapon ko sa basurahan. Sa sobrang lupit ng dog food na yon. So, na-check ko na yung price niya online at hindi siya ganun kamura. Pero susubukan natin, i-review natin yan. Etong pinadala ni one fifty. Ang galing mo talaga. Kung ano-ano pinapadala mo dito sa bahay ko. Ano bang problema ko sa'yo? Ba't mo ko ini-scam ng ganito, ha? Ba't mo ko bibigyan ng aso tsaka ng dog food na libre? Antayin mo, ganti ko sa'yo one fifty, ha? Love you.